Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan sa Bagyong Uwan na nagbabadyang magdulot ng pinsala sa ilang bahagi ng bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., naka-full alert na ang lahat ng ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Nagpakalat na anya ang Department of Transportation at LTFRB ng mga bus at truck para sa evacuation, habang nakahanda ang DSWD, DPWH, Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard para sa rescue at relief operations. May mga nakaantabay na ring lifeboats, rescue vehicles at relief goods sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng malakas na ulan at hangin. Kasunod naman ng direktiba ng DILG, nagpapatuloy ang preemptive evacuation sa mga high-risk areas upang mailikas sa mga residente bago pa man tumama ang bagyo. Suspendido rin ang toll fees para sa mga emergency convoy at responders at may mga inilaan na special lanes para mapabilis ang paghahatid ng tulong. Nagsasagawa naman ng clearing operations ang MMDA at mga lokal na pamahalaan sa mga kanal at kalsada, habang nagbukas din ng mga parking areas ang ilang mall at gusali para magamit ng mga residente sa mga madalas bahain na lugar. Sa huli, muling nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na huwag magpakakampante, makinig sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at agad lumikas kung naninirahan sa mga delikadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.